Binaliwala. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang, wag na wag nang mag-alala at okay lang ako. Pasensya na mali-mali. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Ayusin ko yung buhok ko. Ako kay Bathala, di na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana lang ingatan mo siya. Naliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binubuo. Kay tagal ko ring hindi sinuko. Naliwala niya ako dahil sa'yo. Huling awit, ririnig, kinikilig. Eto na, huling araw, mga yakap ko't halik. Eto na, ah, eto na. Iba, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan mo siya. Iwala niya ako dahil sa'yo. Thank you.